Hindi ba't masakit yon na pagharap natin sa Panginoon, sasabihin niya sa iyo, "Ito yung balak ko sa buhay mo eh. Magandang balak ko. Bakit kita bubuhayin nang wala ako magandang balak? Itong gusto kong mangyari sa pamilya mo, kahit naghihirap ka noon, may balak ako. Malalampasan mo yon. Gusto ko magkaroon ka ng impact sa buhay ng iba. Makapagbuo ng isang masaya, simpleng pamilya. Gusto ko maging fulfilled ka. Ang dami kong magandang balak sa'yo. Ito yun. Sinayang mo dahil natakot kang magtaya, natakot kang lumaban, natakot kang magsikap, natakot kang sumampalataya, natakot kang maging expressive, maging thoughtful, natakot kang magpatawad, natakot kang ibigay mo ang best mo, natakot kang magpakabuting tao, natakot ka, tinamad ka, nawalan ka ng pag-asa, na ibigay mo sa akin ang sarili mo. Sinisigurado ko po sa inyo, saan man tayo mapunta sa kabilang buhay, yun ang parang patikim ng parang impyerno. And so, brothers and sisters, let us conquer our fear because God has placed all the best things in life on the other side of our fear.